Morning, good morning. Magluto na naman tayo ng tuyo. Pinirito ko ng tuyo. Tapos, nagyadya ako ng bawang, sibuyas, may sili konti. Tapos, luya at saka kamatis. Ang kamatis ang marami. Ayan, nag-init na ako ng mantika sa kawali. Magluto-luto na naman tayo ng almusal na tuyo na may kamatis. Tuyo na may kamatis. Namiss ko na tong tuyo. Namiss ko na yung tuyo na yan. Nilagyan ng kamatis. Ang sarap-sarap nito. Ay, sorry. Masarap yan. Ubos-ubos talagang pahaw mo niyan. Tapos makatipid ka pa, makabudget ka pa sa ulam na to. Lagay ko na tong bawang. Tapos, isabay ko na ang luya. Naglalagay ako ng luya. Ayan. Halo-haloin lang natin. Ang bango. Ang bango talaga basta may luya. Tapos, isabay ko na tong sibuyas. Tapos may sili. Tapos kamatis. Ang bango talaga basta may luya. Ayan, sabay-sabay ko na yan. Hindi kasi niluto ko masyado yun.
Okay na to.
Yan. Yan. Tapos yan, timplahan na natin. So, dito naman tayo sa Magic Sarap. Wala na pala itong laman. Ubusin ko na lang itong konti. Magic Sarap. Tapos naglagay ako ng asin. Pero hinugasan ko na yung tuyo bago ko pinirito. Tapos niya, naglagay ako ng paminta na durog.
Isang piraso. Kahit dalawahin mo na lang, ano. Ayan, dalawa. Tapos niya, naglagay ako ng suka. Ay, ito na lang suka. May suka akong maanghang. Yan. Yan. Tapos, naglagay ako ng asukal. Depende lang sa inyo, no, kung paano niyo pagtimpla, ano yung ingredients ninyo. Basta ako, yan ang ginawa ko. Basta mayroon lang. Kapag wala, wala din. So, halo-haloin ko na. Tapos, i-post ko, i-ano ko itong mga kamatis para ano talaga yung sauce niya. At malasahan mo talaga. Hindi ko naglagay ng tubig, ha. Suka lang yun. Tikman muna natin kung okay ba ang timpla. Medyo tabang. Lagyan ko ng toyo. Toyo na lang. Ayan, halo-haloin na naman natin ulit. Tikman na naman natin ulit. Okay. Dagdagan ko ng asin. Kasi hinugasan ko na yung tuyo, baka tabang. Tikman lang natin ang tikman hanggang malasahan natin. Pero medyo maanghang kasi yung suka gamit ko, maanghang. Tapos may sili pa. Medyo okay na. Tapos niyan, ilagay ko na dahan-dahan ang mga tuyo. Dahan-dahan ko na itong ilaw. Oh, ilaw. Apoy. Ilagay ko na ang aking mga tuyo.
Yan. Yan. Lagyan ng tuyo. Yan, lakasan natin konti. Tapos i-ano natin para mano talaga yung sauce niya. Dandahan lang natin pag ano, baka magkahiwalay-hiwalay yung ulo. Mas maganda yung hindi magkahiwalay-hiwalay yung ulo. Oh, diba? Oh, see? Yan ang aking tuyo na may kamatis. 1 minute, luto, luto na yan at saka ready na sa pagkain. Bye!